Ito nga ang mga dapat mong malaman tungkol sa Lakers na sinabi nga ni J J Redick sa kanyang interview. Well, sa press conference neto nga ni Rob Pelinka, pati na rin ang bagong Lakers head coach ay kanilang napag-usapan ng parating na season at naitapik nga rin ni J J Redick ang ilan sa mga players niya at ang mga plano niya ngang gawin. At unahin natin itong mga sinabi niya patungkol dito kay A D kung saan hindi lang daw siya one of the best players in the world kung hindi one of the most unique players in the world nga rin daw itong si Davis. Only a few people can do what he can do nga daw sa kanyang size. At sinabi niya pa nga rin na kung gugustuhin nga daw ni Anthony Davis na mapasali sa All N B A First Team ngayong parating na season, pati na rin All N B A Defensive First Team, ay ilalagay niya daw sa posisyon na yan si Anthony Davis. Tutulungan niya nga daw yan. And then sinabi niya pa rin mga idol na ang kanilang depensa nga daw ay magiging organized. Ang team defense nila will be organized. So A D doesn't have to do everything. Pati nga rin daw ang kanilang opensa ay magiging organized. Kaya nga daw hindi sila magkakaroon ng mga six minute lapses kung saan itong si Anthony Davis is not touching the basketball. Kagaya nung nakita natin mga idol last season under Darvin Ham. Sabi nga neto ni J J Redick, A D will be their hub offensively. At ngayon ay patungkol naman dito kay Austin Reaves kung saan sinabi ni J J Redick na nung unang mga araw nga daw na naging head coach na siya ng L A Lakers ay nakausap niya daw agad itong si Austin Reaves. At ngayon nga daw mga idol kanilang napag-usapan na rin ang kanyang gagawin this upcoming season. Kung saan sinabi neto ni J J Redick na maganda na nga daw ang kanyang offensive skill set. Pero sinabi neto ni Redick na gusto niya nga rin daw na dagdagan pa ito. He wants Austin Reaves to improve offensively at tutulungan niya nga rin daw mga idol itong si Austin sa bagay na iyan. Sinabi niya nga dito kay Reaves, we're making your bag a little bit bigger, making you a little more hard to guard, a little more dynamic. At ngayon naman ang isa pang Lakers guard na si D'Angelo Russell kung saan binulgar na ito ni J J Redick na ito nga daw si D'Lo ang talagang pinakanakausap niya na Lakers player ever since na naging head coach siya ng L A Lakers. Sabi na ito ni Redick, he's going to have a major role on this team. At sabi nga daw na ito ni Redick kay D'Angelo Russell ay ilalagay niya nga rin daw siya sa posisyon kung saan he will have a career year, career high year. Binigyang kudos niya nga rin itong si D'Lo. Sinabi niya, his mindset, yung kanya raw energy at kung ano daw ang kanyang naidadala sa Lakers team, ang kanyang leadership ay talaga naman daw na excellent so far. Kaya naman, he is thrilled to be coaching D'Angelo Russell this upcoming season. At sinabi nga rin netong bagong Lakers head coach na marami nga daw pa silang i-improve pagdating sa depensa.
At ang isa nga daw dyan mga idol ay pagdating sa paglalaro nila with physicality at lalo na contesting shots, meaning putting their hands up sa mga players nga na kanilang opponents nang dahil they are at the bottom third of the league nga daw pagdating sa bagay na iyan. And then proud nga rin itong si J J Redick sa coaching staff ng L A Lakers kung saan sinabi niya nakakuha nga daw sila ng mga coaches that is full of experience and skill sets. At ang pinakamaganda nga din daw dito ay we hard basketball sickos, kung saan mga idol talagang obsessed sa basketball and about winning. At yan nga ang ilan sa mga importanteng naging pahayag ni J J Redick patungkol nga dito sa Lakers team this upcoming season.